Ata ito sa pamahayagan ko ng klase last week, last year. Again, MSU IT IDS, maraming salamat po sa imbitasyon upang magbahagi sa inyo ng pagpapaliwanag at pagpapahayag kung gaano nga ba kahusay ang wika natin, ang wikang Filipino. Habang hinihintay na, hindi ko alam kung malinaw ba sa inyo <laughs> yung presentation na nagawa natin, ano? But then, sisikapin ko na mabigyan ng pundasyon at katuturan ang bawat bagay na dapat natin ibahagi sa araw na ito. Okay? So, para sa presentasyon natin today, sa araw na ito, I hope na nakikinig ang lahat ng mga mag-aaral natin kasi ang ating presentasyon ay para sa ating lahat. Ito ay inihanda ng ating mga kaguruan para sa ating lahat. May hangganan ba ang paggamit ng wika? Mga palaisipan at karanasan sa sandaang gamit ng Filipino bilang wika ng masa. Muli, magandang umaga sa ating lahat, sa aking mga kapwa guro, sa lahat ng aming mga mag-aaral dito sa MSU IT IDS, masayang buwan ng wika sa ating lahat. Nang inimbitahan ako ng isa sa inyong organisasyon na Kapisanang Mag-aaral sa Wikang Filipino KMWF, maliban sa naisip ko dapat ibahagi ay ang tema ng ating Buwan ng Wika, mas napagtuunan ko po ng pansin kung paano nga ba mas patatagin ang ganitong samahan sa Filipino kahit ang sentro ng ating intensyon ng ating paaralan nakasentro sa agham at siyensya. Kung kaya't hayaan niyo po akong ibahagi sa inyo kung paano ang Filipino ay wika at kapangyarihan sa lahat ng disiplina. Mahirap pong sabihin sa inyong harapan na dapat sa loob ng classroom ay gagamitin ang wikang Filipino dahil sa alinmang pananaw at diskurso, wika ang isa sa pinakamahirap na matutunan hangga't hindi natin dila sa araw-araw ang wikang dapat na sana'y kinagisnan. Karanasan ang nais kong ibahagi sa inyong lahat, sa aming mga mag-aaral at sa ating mga kaguruan, kung paano ang karanasan sa Filipino ay isang makabuluhang tungkulin sa loob ng aming classroom, sa ating classroom. Again, nakahanda na ba ang lahat ng ating mga estudyante, mga taga-IDS? Nakahanda na ba ang lahat? Yes. Ang hina, nakahanda na ba ang lahat? Ang hina, wala pang tulog?
But anyway, congratulations sa inyo lahat sa pagpapakita ng kahusayan sa presentasyon kanina. Sa ating pamantasan sa MSUIT, ang pagpapakadalubhasa sa wika ay isang espesyalisasyon at masasabi kong pagkakataon upang buhayin ang identidad at kultura ng bawat isa. Subalit, simula na naging guro ako, nag-iba ang pananaw ko sa Filipino, kung saan mas marami ang naging usapin at perspektibo ng aking mga nauunawaan. Mula sa iba't ibang disiplina, ang mga nakasalamuha ko sa aking pagtuturo, hindi lagit-laging gustong-gusto ng aking mga mag-aaral na matuto pa ng Filipino sa alinmang bagay. Marami sa kanila ay mula sa psychology, biology, engineering, mathematics at alin pa ng mga digring tuon ay disiplina ng agham. Naging mahirap ang pagtuturo, lalo pa't hindi nila dila o hindi nila nakasanayan ang pag-aaral tungkol sa Filipino. Sa una ay oo, dahil hindi lagi-laging madali ang lahat at dapat na matutunan. Subalit gayon din, ang una kong karanasan bilang guro ay mag-aaral ang siyang nagturo sa akin. Mas naunawaan ko, ang Filipino ay buhay, buhay ng bawat isa at sandata ng bawat karanasan. Maraming kwento ang akong naririnig sa loob ng classroom. Sa tuwing inuuna ko ang tanong na kamusta. Dahil ang wika ay hindi dapat gawing komplikado sa kung ano man ang pagkakagamit nito. Tulad ng araw-araw, walang pinipiling bukas ang gamit nito hanggat naitatama nito ang alinmang kamalian sa ating paligid. Kumusta? Simpleng pagpapahayag ng pag-ako, subalit ito marahil ang bagay na mailap nating makuha sa bawat taong nakakasalamuha natin. Tulad ninyo, iba-ibang pananaw rin ang nais ko pang malaman sa bagay-bagay. Likas sa atin ang isang bagay, hindi bilang imahe ng alinmang pagtugon, subalit maaaring maging sa ating karanasan. Walang ibang tuon ang wika kung hindi ay paramdam sa atin ang halaga ng karanasan sa araw-araw. Bilang mga mag-aaral, kailangan nating matiyak ang saysay ng ating araw-araw. Pangalawang bagay na nais kong ibahagi, ang wika ay pundasyon ng alinmang hinanaing at gusto natin maging. Walang kinikilalang posisyon o kakayahan ng wika, dahil ang wika ay para sa lahat ng nais tumingin sa bawat tinutugunan ng buhay. Sa klase namin, pagpapangalan lamang na ako ang guro sa harap ng aking mag-aaral. Subalit, lagit-laging ang halaga ng kanilang opinyon at diskusyon ang siyang buhay ng aming klase.
Dahilan upang masabi kong hindi lamang nakatuon ang Filipino sa kung sino man ang mag-aaral. Dahil ang gamit nito ay hindi na lamang sa mga teknikalidad ng pananaw nito, subalit sa lahat ng paraan na naiisip natin idugtong ang bawat identidad, paniniwala, o marahil ang bawat bunga ng pagiging tayo sa loob man ng talakayan. May mga larawan dito kanina, no, na pwede natin ibahagi sa inyo. Subalit, ang larawan na ito ay kuha mula sa loob ng aming classroom. May isang estudyante ako na ang sabi sa klase, kung nagtanong ako sa klase kung ano ba yung gustong marating niya pagkatapos ng fourth year, ng 4 years na pag-aaral sa MSUIT. Wala siya ibang sinambit kundi sasakay raw siya ng eroplano kasama yung kanyang tatay. Hindi ko kayang dalhin yung bawat isa sa kanila sa lupalop na gusto nilang marating. Subalit ang gawain namin sa klase ay hindi lamang isang uri ng kung alinmang quiz o diskusyon, ngunit ito'y nagbibigay sa kanila ng paalala na malapit at nalalapit na yung dapat at gusto nilang maging. Pangatlong bagay gusto kong ibahagi sa ating lahat, ang wika ay hindi wika ng kawalan, ngunit wika ng pagtatanghal sa lahat ng maaabot pa. Tulad ng pagiging dinamiko ng wika, ang gumagamit nito ay may sariling kwento. Tulad ng unang bagay na sinabi ko kanina, ang wika ay karanasan at mananatiling danas ng karamihan sa atin. Hindi ko man mabibigyang katuwiran ng lahat ng sinasabi ko ngayon ay maaalala ng lahat na nakikinig ngayon. Subalit alam kong may mga guro tayo nagpapaunawa sa kanila sa halaga ng bawat araw-araw. Kung kaya't panghuling bagay na ibabahagi ko ay para sa ating mga kaguruan. Marahil ang tungkulin ng pagiging guro ay hindi lamang nagtatapos sa apat na sulok. Nasa atin ang tunay na saysay ng wika. Kung alinmang pag-unawa ang naihahatid sa kanila, ang ganitong pamamaraan ay wika sa araw-araw. Dahil ang wika ay produkto hindi lamang ng isip, ngunit ng ating damdamin. Emosyon ng wika ang umuunawa at pakinggan ang bawat tungkulin. Kung kaya't hindi na lamang disiplina ang Filipino o alinmang wika, dahil ang wika ay pagpapayabong hindi ng kultura, ngunit maging ang relasyon ng tao sa pag-unawa at pagkilatis sa kung alinman ang hindi nauunawaan.
May hangganan ba ang gamit ng wika? Dahil ang wika ay para sa masa, gayon din ang Filipino ay para sa lahat ng mga paglaya ng isipan at alinmang puro na nais natin. Maraming pundasyon pa ang kailangan matignan ng Filipino bilang isang wika at identidad, subalit ang ganitong mga pananaw ay hindi uusad kung watak-watak ang mamamayang Filipino sa kung paano ito ginagamit. Tulad ng sinasabi ko sa klase, sa ating klase, ang teoretikal na pananaw ay hindi kailanman magiging matatag hangga't hindi ito naisasabuhay sa mga tagagamit nito. Tayo ngayon, bilang isang buong klase na may kanya-kanyang pananaw, sana'y mas maiwaksi natin ang ating mga paggigiit sa ating prinsipyo. Dahil kailanman, ang ating mga pagtindig sa kung alinmang pananaw ay isang malaking bagay upang tignan sa kabuuan ang lipunan bilang produkto ng pakikiisa at hindi pakikipagtunggali ng kahit sino man. Ang kakayahan natin ay maaaring maging isang kolektibong solusyon sa kung alinmang mga suliranin ang kasalukuyan nating hinaharap sa ating lipunan. Kung salita ang sanhi ng sugat, salita lang din ang makapagpapahilom nito. Hayaan niyo po akong ibahagi ngayon sa inyo ang isang digital na malikhaing pagsulat na matagal ko nang nakahiligan. Ang paniniwalang salita ang pinakamabisang susi sa alinmang pagpukaw sa mga damdamin ng pananaw. Samahan niyo ako at sabay-sabay nating pakinggan ang likhang itong pinamagatang Kumusta Ka? Ang wika ay higit na lalong dapat gamitin, hindi lamang ngayon sa buwan ng Agosto, sa araw-araw. Hindi niyo kailangan maging matatas sa wikang Filipino. Ang kailangan niyo ay kilalanin ang identidad ng bawat isa sa inyo. Ang Filipino hindi lamang disiplina. Ang Filipino hindi lamang wika. Ang Filipino hindi lamang kultura. Ang Filipino ay kayo, tayo. May kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano pinapakita ang kadahilanan na ang wika ay mahalaga sa araw-araw. At alam ko dito sa MSU-IIT IDS, gaano nga ba katatas ang paggamit sa wikang Filipino ay ganoon din kahalaga ang paggamit sa alinmang wika sa araw-araw sa loob ng classroom. Huwag natin pigilan ang mga sarili natin na gamitin ang wikang alam natin. Hindi sa kung anuman, ngunit sa bagay na alam natin. Dahil ang wika ay para sa lahat. Ang wika ay para sa masa. Ang wika ay para sa atin. Pakinggan muna natin saglit, panoorin o mapakinggan ang isang video na nakahiligan kong gawin noon pa man. Isang digital creative writing o digital na malikhaing pagsulat. Layunin nitong tignan pa sa mas malawak na perspektibo Ang usapin ng wika at pagsulat na hindi lamang nakatukoy sa mga teknikalidad, kundi nakasalalay sa iba't ibang pananaw ng ating pagkatao sa buhay araw-araw.
Kumusta ka? I mean, kumusta yung life mo lately? How is it? Naging mapagpanggap ka rin ba na masaya, ngumingiti, dahil walang tao na nagtatanong sa'yo kung kumusta ka? Life isn't a mess. Sometimes ano lang, mahirap lang i-deal kasi hindi mo alam kung sino yung mga taong pwedeng makinig sa'yo. Ramdam kita na ayaw mong makaabala, kaya mas okay kung ikaw na lang muna kahit wala sila. I want you to realize you did great. You are great. Mahirap man sabihin na okay ka kahit hindi. Pero I just want to let you know, kahit nahihirapan ka na ngayon, sana magpapatuloy ka hanggang dulo. Sana makita pa rin kita, masubaybayan, dahan-dahang tinutupad yung bawat pangarap ng pagiging ikaw. I trust you. Maraming nagtitiwala sa'yo. Kaya sana huwag kang bumitaw.
Mga minamahal naming estudyante, muli nating sabihin sa ating mga katabi, "Kumusta ka?" Pakisabi. Ayan. Mga bagay na hindi natin kayang sabihin araw-araw, pero sa araw na ito, sana masabi natin. Salita sa salita, wika sa wika. Ang damdamin ay salita at ang wika ay salita. Hindi mahirap magtanong hangga't laging kataga ang wika ng masa. Muli, maraming salamat sa MSU ITIDS sa pagkakataong ito. Patuloy tayong maglilingkod hindi lamang ng wika, maging sa bayan. Ito po muli ang inyong lingkod. Hanggang sa muli po. Sabay-sabay nating sabihin kapag sasabihin ko, maligayang Buwan ng Wika, wika para sa masa, ha? Sasabihin yung wika para sa masa. Maligayang Buwan ng Wika!
Wika para sa masa!
Maraming salamat, MSU ITIDS. Padayon tang tanan. Thank you so much po.
Maraming salamat po, Sir Lloyd Vincent C. Dariada, sa inyong napakagandang mensahe. Tunay na ang wika ay buhay at sa buhay ito ang ating sandata.
Yes, sir.
Bilang pasasalamat, ang MSU IIT.